Today, ngayong araw mga kuys, habang nag scroll ako sa TikTok ay may napanood akong video. Eto, panoodin nyo. Sobrang nagulat ako dito kasi pwede palang mabura ang ballpen gamit lang ang lighter. Wow, instant nga lang ay nabubura na siya. Tara, subukan natin. Let's go! Pagpasok ko nga dito sa kwarto ko ay dali-dali ako naghanap ng papel at ballpen kong pagsusulatan dito sa drawer. Pagbukas ko nga ay eksakto, tamang-tama, meron na rin ditong notebook at meron na rin isang ballpen. Pagkatapos nun ay dali-dali akong bumaba para manghiram ng lighter sa kapitbahay kasi walang lighter sa amin. Buti nga lang ay may nagpahiram sa atin kaya magagawa na natin yung napanood natin sa TikTok. At ayun na nga mga kuys, meron na tayo ditong notebook.
Amazing!
Siyempre, meron na rin tayong ballpen at meron din tayo nitong marker. Ito yung dalawa, susubukan natin kung nawawala ba talaga to pag ginamitan ng lighter, pag sinulat natin sa papel, gaya ng napanood natin sa TikTok. So, meron na rin tayo ditong lighter. And tara, subukan natin. Let's G! At eto mga koys, simulan natin mag-drawing dito. So, magdo-drawing muna tayo ng pusa. So, lagyan natin ng tenga. Tapos lagyan natin ng mata, bibig, Tapos sungot.
Amazing!
Buntot, tapos lagyan natin ng kamay. At eto na mga koys yung drawing natin na pusa.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> At susubukan na natin kung gumagana ba talaga yung napanood natin sa TikTok. Tara! So grabe, <laughs> detalyadong detalyado yung pagkakadrawing natin. Ang ganda oh. So for today's video, ay susubukan natin yung napanood natin sa TikTok. At titingnan natin, mapapatunayan natin kung totoo ba talaga yun. So simulan natin sindihan to. Ay, grabe mga kuys. Walang nangyayari. Siguro tatagal-tagalan lang natin. At ito, susubukan natin na medyo matagal kung mawawala ba talaga yun. Uy! Grabe mga kuys, walang nangyayari. Nasusunog lang. Siguro try natin sa ibang, dito sa marker kung nawawala ba talaga yun. Ito dito kasi hindi nawawala eh. Parang na-scam tayo nung napanood natin eh. Pero subukan pa rin natin. Yun oh. Ay grabe, hindi. Nasusunog lang siya.
Ginagawa mo?
Grabe, walang nangyayari. O, kita niyo mga kuys oh. Uy! Grabe, nasunog lang. Pero try natin sa ibang pagsulat kung gumagana ba talaga siya. So magdo-drawing ulit tayo. Tara, samahan niyo ako. At for the second time mga kuys ay magdo-drawing ulit tayo. At <laughs> this time gagamitin naman natin itong marker ata to, highlighter.
Wow!
So sana gumana dito. Try natin. Ano kaya magandang i-drawing? So, sige mga kuys, bahala na. Drawing ulit tayo. Gagamitin naman natin to.
Amazing!
Eto mga kuys, pasensyahan niyo yung mga magiging drawing ko ah. Ayan.
At eto ko mga kuys. Ayan. <laughs> Nag-drawing ako ng panther.
Ginagawa mo?
So, eto mga kuys, oh. Dito naman natin susubukan. At sana gumana dito. Eto, subukan natin dito. Ayan mga kuys, oh. Grabe, uy! Medyo nawawala-wala nga siya, oh.
Amazing!
Ito mga kuys, oh. Siguro dito sa may mga kulay, nawawala talaga siya. Pero hindi ganun kawala. Meron pa rin natitira, oh. Eto, oh. Eto, subukan ulit natin. Tagal-tagalan natin. Ayan. Eh, grabe mga kuys, oh. Ayan, medyo lumalamlam na yung ano niya, yung kulay niya. Ayan mga kuys, oh. Ay, grabe! Ay, grabe mga kuys, nasunog na wala talaga. At eto, tingnan niyo nangyari.
Wow!
So yun, hanggang patatlo. Grabe mga kuys. Bali na-scam tayo yung napanood natin. And for today's video ay napatunayan natin na hindi pala nawawala talaga yun pag nilapatan natin ng apoy.
Baliw!
Imbes ang nangyayari, <laughs> nasusunog siya. Grabe, ito mga kuys ang nangyayari. Butas siya. Nawala nga siya pero nabutas siya at nasunog. So ayun mga kuys, for today's video ay napatunayan natin na hindi talaga nawawala pag ginamitan natin ng lighter.
Amazing!
Again, it's me, your Kuya Jay. Maraming salamat sa panonood. Like and follow for next video. Sheesh! Bye-bye!